Magandang araw mga kaitlog. Balik po tayo ngayon sa ating farm. Tingnan po natin yung ating farm pagkatapos pong magkasunog. Ito na po yung lugar kung saan nasunog yung mga dahon, tsaka yung ating mga trapal at net. Diyan po kasi sa kawayanan yung malaking pinsala po. Dito po muna tayo sa layer building number one mga kaitlog. Pasok po muna tayo mga kaitlog sa ating layer building number one. Ito po yung ating Lohmann layer chicken. Ito po yung ating pinakabagong purchase po.
Sa panahon po ng sunog, di po ito ang direktang nasunog or malapit sa sunog. Pero may damage pa rin po dito. Mga dalawa yata. Dalawa yung patay dito. Tapos yung mga itlog po nila lumiit at nag-decrease po yung production rate. Samantalang dito po, yung sunod na pinakabagong pinurchase, marami pong damage dito. Yan po o yung ating mga cages, walang laman po banda dyan. Tapos stress pa rin po yung ating mga manok. Yung production po dyan, lumiit, bumaba po. Siguro po yung patay dito mga thirty plus yata or twenty plus. Di ko na po nabilang kung ilan po dito banda. Dito po sa ating layer building one. Kasi po sa layer building number two, marami din po dun. Yan po oh, bakante na. Maraming bakante. Pati po yung ating trapal dyan, hindi pa po na, na ano, hindi pa po na palitan. Hindi pa po na repair, tsaka yung net. Parang open po dyan banda. Makakapasok po yung mga sisiw or mga manok, mga ibang manok.
Diyan po may mga may malaking butas po dyan. Yan po yung isa sa mga damage ng sunog. Buti na lang po dito, mga dalawa lang yung patay. Pero stress po sila. Kumunti po yung production. Kaya po yung vitamins nila di po na mo tinigil. Palagi pong may vitamins halos araw-araw po para makarecover lang po. Yan lang po yung ating update sa ngayon mga kaitlog. Yung layer building number two sa susunod na lang po. Bumisita lang po tayo dito ngayon saglit. Yan lang po muna mga kaitlog. Don't forget to subscribe. Salamat!